Pahirapan. Pagkuha ng lubi-lubi.
Isa na. Oh.
Hindi pa.
Mm. Dali. Bumabaklas na ito.
Ito na po yung nakuha namin.
Teka. Oh.
Dapat pala eh, pinutol mo na yun ng sumanga.
Wala nga itakay. Ba't ka tayo dumala ako?
Sige.
Kuha.
Sige, akin na. Okay. Wow.
Nagugutom ako. Kakakain lang ay.
Yan po, at ito na po yung naluto nating lumpia. Lumpiang niyog-niyugan. Tikman na po natin. Mmm. Sarap. Hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bali kami po ni Bossing ay kadadating laang galing po sa bayan. At inihatid po namin si Kim at saka po si Idro sa school at sila po ay nagpapa-enroll na ngayon. At bumili na rin po si Bossing ng lubid at yun po ay itatali po namin doon sa ipinagawa po ni Bossing na bubong ditiklop. Bumili po si Bossing ng panali. Pati nga Bossing yung panali ah. Ang tawag yan sa ganyan panali? Coralon, honey. Ito, ganito po ang binili ni Bossing. Panali po dito ah, sa bubong ditiklop.
Banas.
Yan po ay pinagawa namin doon sa pinsan po ni Bossing. At yan po ay nilalagyan po ni Bossing ng tali. Para saan yung taling iyan, Bossing?
Kumain.
Ito po, may mga natalian na po si Bossing. Ayan. Dito po ilalagay yung pamain. Halimbawa po ay isda ang pamain. Ay dito po ilalagay yung isda. Sinunugan po ni Bossing yung dulo. Para po hindi po bumuka. Hindi maghiwalay itong kuwan ah, lubid. O, ay di halimbawa, yan na nga. May pain na. O, paano yan gagamitin? Pukahin mo daw nga. Yan, nakaganayon siya.
Yan oh.
Oh, nga. Ah, may lock siya doon, honey. Tsaka dito, may lock. Sa kabila. Tigkabila po yung may lock. Halimbawa, nailagay mo na yung pamain doon sa loob. Naitali mo na doon. Ilalak mo po. Tapos, gagawa daw si Bossing ng palutang para siyang pananda doon sa fish pan kung nasa saan itong mga bubong ditiklop.
Okay.
Ay, paano ito makakahuli ng alimango?
Ayan, bahala ng alimango maghanap ng dadaanan.
Ha? Hindi nga. Paano? Bossing. <laughs> Eh, mas Ah,
Dito, ah, bubo nga ito. Kaya yung <laughs> alimango, bahala na.
papasok dito. Dukutin mo nga ulit, Bossing.
Yan o.
Papasok doon. Tapos, hindi na makakalabas.
Kakainin. Ba, nakakalabas pa rin pagka na lumuwang.
Pagka matalino ang alimango, dito daw po, papasok.
Oh. At matalino nga yun.
Kakainin yung pain natin ditong isda. Ayan. Pag nado na siya, hindi na siya makakalabas. Pero may butas naman, by di po ah. Ah.
Nakakalabas pa rin.
Kaya tinawag na bubo. Dahil ito po ay bubong titiklop. Bukod pa yung bubong kawayan. Pag hindi nakalabas ay bubo. Pag nakalabas, ay matalino. <laughs> Ayan po. Yan po ang tatrabaho ni ni Bossing ngayon. Bali, ilan na yung napagawa natin? Ilang piraso na ito?
Oo, wala.
Hindi mo pa nabibilang. Ito na po siya. Pero marami na po. Oh, ah. Pasilip ko muna po dito sa labas. Talagang lagitik po ang init. Pero dito naman po sa amin ay lalo kapag nandito ka sa tapat ng bintana ay napakaginhawa po. Parang napakasarap po ng hangin kahit ganitong kainitan. Kaya lang ay doon po sa bayan kanina. Aba, grabe po, nakakaliyo. <clears throat> Ayan po at papunta na po ulit kami ng kubo.
Ah, mainit ba?
Pata!
Ba, sumakay ka na.
Oo.
Hindi si Bilis na pala. Ito mo yung puno na yun. Sa taas pa mo din, kaya ko yung kutubi yun.
Ano kinata? Ah, bay diyan eh. Oh, taas. Sige, ano mo diyan sa lilong. Tigil mo.
Uh, uh.
Oh, grabe ginawa dito.
Basta may puno.
Basta mapuno. Ah.
May ginhawa. Ang mahirap ay paghuhubog.
Ah.
Mahirap ay paghuhubog.
<laughs> Nandito na po kami sa kukuhaan po namin ng niyog-niyugan.
Wala ka tang itak.
Isa sa sangkap na gagamitin natin do sa aking recipe. Bayon po yung kukuhain naming talbos ah, ng lubi-lubi. Ang problema ay napakataas. Kaya mong hutukin, Bossing.
Okay niya.
Wala namang karag.
Oo, oh, malaki.
Sige.
Kaya.
Yan may kahit mabali, yan ay magkakasanga uli. Dalawa pa nga ang magigiging sangay. Sobrang taas na para na pong niyog.
Dito ka sa lilong.
Pwede lang pala mga panggatong ay.
Oo, namin siya katay manguha ng panggatong. Doon na lang, kata sa malapit sa kubo. Katay mag, uh, ano pa.
Hmm.
Sa bagay, pwede nga rin iyan. Isasakay natin sa balsa. Kumuha po si Bossing ng kahoy na ano ah, panghutok po dito ah. Ano kaya? Hindi mabali eh. Yung kanina ay nabali eh. Ba, pala mahirap din hutukin han eh. Yung pala mat matigas din eh.
Ah, malaki katawan na.
Ha!
Hindi ka ayusin.
Tis. Dali, taking nga abutin. Pahirapan. Pagkuha ng lubi-lubi.
Oh. Oh.
Aba. Sige.
Sira. Oh.
Sige.
Oh.
Sige pa.
Oh. Dali. Bumabaklas na ito.
Yan, halika na.
Ya, ano? Aray pa naman.
Oh. <laughs> May gagamba pa. <laughs> Iya. Doon na po yung nakuha namin.
Teka, ito ko na.
May isa pa diyan. Ito pala dagtarin.
Oo.
Parang dalawa pa yan.
Lima ko lang ay.
Yun na may payat-payat ang kuhan. Tiamot na sanga pala. Tiamot ay dalawang sanga.
Oh.
Dapat pala eh, pinutol mo na yun ng sumanga.
Ah, wala nga itakay. Ito kayo dumala ako.
Sige.
Kuha.
Sige, akin na.
Parang gako yan.
Gango. Ay, hindi. Merong kuhan. Oh, yung isa. Puto kayo yung isa. Okay.
Ah, oh.
Ay, salamat.
May pa oh.
Buhay mo. Tsaka, honey, pwede pa yun. Sayang.
Ito ang mura.
Angot, abot na abot mo naman.
Maliit.
Yun lang naman talbos ang ating kukain dito.
Oh.
Ah. Sama mo doon sa ating ko nakuha. Okay na yan. O may nakikita ka pa.
Wala na ako.
Yan pala dagtarin, honey. Kami po ni Bossing ay tumigil muna saglit dito sa may tapat po ng Pilaway.
Baka maginhawa.
Kami po ay maghahanap at mamumulot muna ng Pilaway. Ginhawa ng hangin dito, honey. Sarap.
Oh.
Dito masarap tumambay. Oh, meron agad. Akin na.
Ganito po ang pilawa ay pili nuts. Ito po yung mga napulot namin.
Oh, nausok pa rin doon oh.
Ano yun?
Nausok.
Ayan po si Kulog. Ako'y sinasalubong. Balik na doon, balik na. At ako'y papasok na rin. Balik! Sinasalubong ni Kulog.
Dito.
Ay, ang grabe, honey. Oh, sarap ng hangin.
Sasagi.
Ginawa.
Kasagid na sa atin. Kaya nga sabi ako gusto ko lagi dito.
Oo nga, napakainit. Si Bossing po ay nanguha ng mga baseyo ng mineral water at saka soft drinks. Yan. At meron po ulit si Bossing Lubid. Yan. Para saan naman yan, Bossing? Yung palutang.
Palutang. Hindi.
Ilalagay natin doon sa bubong ditiklop. Para yung bubong ditiklop ay nakalubog sa tubig. Yan ang nakalutang.
Palutang.
Parang pananda po. Para kahit ikalat ni Bossing yung mga bubong ditiklop doon sa fish pond, ay alam kung nasa saan yung bubong ditiklop. Yan. At marami na po si Bossing na ano. Ito na po. <laughs> Yan. At habang si Bossing ay naggagawa po ng kanyang pa, mga palutang, ako naman ay mag-uumpisa na rin sa aking pagluluto. At dumating po si R J. Kulog! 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 Halika rito! Kulog ha! Kulog! Si Kulog po'y napakatapang. Gustong mangagat. Silver! Kulog! Ikaw ay hindi nakakakilala.
Pakain sa alimango.
Balik! Balik doon, balik! Talagang ay mangangagat.
Sige.
Balik, Kulog, balik! Pati mga tuta. Kaya po, minsan ay nakatali si Kulog ay pagka may nadating nga po ay gustong mangagat.
Pakain sa alimango. Galunggong. Galunggong.
Oo! Ay, mainit dito.
Ang ating nadalang isda. Naibenta naman na ni Mama lahat ay may padating pa namang isa.
Kulog ha!
Dinala ko lang muna mga
Dinalhan po kami ng pamakain sa alimango. Kulog!
Hindi mo na lang. Ay, may padating pa naman. Ay, mamaya ko na kayo dala ng pangulam. Puro halos galunggong ngayon.
Oh, ah. Ay, isang puno. Oh, maraming pagkain. Mamaya, Bossing, ay maipakain na natahan eh. Hapon ah. Ay, salamat. Paalis ka na rin agad. Salamat sa isda. At ito po ang pahinging isda. Ah. Piliin mo.
Gusto ito eh.
Oo, di mo ah. Niyayeluhan lang muna po ni Bossing at mamaya pa po kaming hapon magpapakain ng alimango. Ayan po, at ito po yung mga sangkap na kakailanganin ng ating lumpiang niyog-niyogan. Ito po yung ating niyog-niyogan na kinuha po dun sa labasan. Lalagyan po natin ng giniling. Ito po yung aking sinangkot sa kanina. Yan, lalagyan natin ng siling.
Love you. <laughs>
Lalagyan po natin ng carrots, bawang, sibuyas, bell pepper, saka po ng kinchay. At babalutin po natin sa wrapper. At ito po yung mga napulot namin pilaway. Ah. Gugutayin ko na muna po itong gulay. At ito po ay babanlian pa natin. Meron pong ibang dahon dito na medyo gangon na. Ay pipiliin lang po natin yung mura pa, yung sariwa pang dahon. Hihiwain lang po natin ang pino. Ayan po, at nagpakulo na ako ng tubig. At ilalagay na po natin itong ating mga lubi-lubi o niyog-niyogan.
Ay, bakla na buta.
Pakukuluan lang po natin itong ating niyog-niyogan. Tapos ito po ay ating i-drain.
Po si Busing at naghilis ng mga rekado at nakabaysaklat ang tayo at ngalo na daw siya. At ito daw ang kanyang hinilis na rekado at may kasama pang
Ah. Ano?
ito ko magpapalabas ng tubig.
Ah. Okay. At yan naman po si Bossing. <laughs> Magpapalabas po ng tubig sa fish pond. At mamaya po ay magpapapasok siya. Ay papalabasin po niya para yung tubig sa fish pond na medyo maligamgam ay lumabas na po. At nataib na. Nataas na po ang tubig sa ilog ay papalitan po niya para lumamig po yung tubig sa fish pond. Yan. Magpapalabas siya tapos mamaya po pag high tide na magpapapasok naman po siya ng tubig. Yan, ganyan lang po yung ginagawa ni Bossing. Every day.
Sa gabi po ay siya nagpapapasok din ng tubig.
A few minutes later.
At ito na po yung ating pinakuluan na talbos po ng niyog-niyogan. At papatimpla po natin kay Bossing. Kaunting asin, Bossing. Ito na po yung mga ingredients ah. Kaunting asin. Aba, tansyahin mo naman.
Ah. Ay, teka, unti lang.
Tansyahin mo ha. Kamapalat.
Ano?
Ah, paminta.
Oh, malalaki.
Oh. Tama na yun. Tapos, ito, ito muna. Ah, giniling.
Adobong karning baboy.
Sangkutsa, hindi adobo. Bell pepper. Ayan. Saidin mo. Bell pepper. Carrots.
Celery.
Celery.
Ubit may dahon ng paminta.
At kagulo na po sa ilalim. Matakala nila may pagkain.
Ito. Ito.
<laughs> Yan, bawang at sibuyas.
Bawang at sibuyas.
At egg.
Tok!
Egg.
Bulok.
Hindi. Ayan, natahaluin na pong maigi. Bango ng amoy.
Parang ito na may paliguan ni Andres.
Ba, hindi eh. Yan ay kapartner na yung kuwan. Yung mga hawong.
Parang ito. <laughs> Parang ito may sila.
<laughs> Si Andres naman hindi na diyan kasya.
Narito kay sila yung paliguan ni Andres ay.
<laughs> Yan ay may kapartner bossing na mga hawong. Yung bang green hawon ah, hawong. At saka baso, may mga basong haw- green din iyan. Tsaka may pitsil na green. Yan ay galing kay Ate Gigi. Wow.
<laughs> Nagugutom ako, kakakain lang ay.
Nagugutom ka sa amoy.
Mm.
Hinahalo lang pong maigi ni Bossing. At kami po ay magbabalot na. Yan, okay na yan. Tikman mo.
Wag.
Tikman mo. Papalitan ko na lang ng kutsara. Ano? Sarap.
Okay.
Yan po, at mag-umpisa na po tayong magbalot.
Baka makita yung aking kukoy ma...
Oo, kaya alam mo lahat talagang ang kuko mo ito.
Ito bagay.
Kuko ng masipag. Huwag mo lang kakapalan masyado, Bossing.
Proud nga ako sa iyong kukot, sa iyong talampakan, sa iyong paa.
Oo.
<laughs> Huwag mo ikakahiya kung anong meron ka. Yan talaga ang mga kuko ng masisipag. May mantsa ng kuwan, ng putik.
Pamantsa ng kahoy. Ayos na yung ganun.
Yan, oh, pwede na yun. Oh, lalaki naman ang gawa mo.
Ah. <laughs> Ganun kung malaki, may kaya agad ay sawa.
Sakto lang. Ganito lang, ah. Cute.
Mga akiyot.
Kuha ko ng lagayan kong aking.
Ah.
Tilagayan mo ah. Dito ko ilalagay at para pwede pong dalahin sa bahay. At pang prito-prito nila doon ng aking mga anak.
Kaya ko din yung ganun.
Simpleng ulam pero masustansya. Pwedeng pang ulam, pwedeng pang merienda. Yan po, at ito na yung mga nabalot natin. Nakapuno po tayo ng isang lagayan ng ice cream. Tapos isang Tupperware na ganito. Ayan. Ayan po, at ako po nagpiprito na nitong lumpiang niyog-niyugan. Ayan po, at ito na yung naluto nating lumpia. Lumpiang niyog-niyugan. Tikman na po natin. Mmm. Sarap. Masarap po siyang isasawsaw sa sukang may sili na maanghang. Masarap din po kahit sa ketchup o kaya ay sa Mang Tomas. Masarap po. Ito na po yung mga pilaway na napulot po namin ni Bossing. Meron po ako ditong tinik. Sa ko po nga pinagsusungkit. Sarap po. Ganito po ang laman ng pilaway.
Malinamnam po ang laman po ng pilaway. Buseng, gusto mo? Buseng?
Yo.
Agad akong nadadarang kapag ikaw ay umakap. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama.
Maganda pala busing yung kanta mo.
Ang akala ko'y langit.
Ay, umpisa lang ulit nuling ay umanap ka ng gitarista tikit nagkakanta may tag twenty twenty katulad ng sa
<laughs> twenty twenty bawat bahay ha.
Hindi, yung
Pupisto lang ka sa gilid ng kalsada.
oh.
Ikaw na lang ang gitarista, Bossing, kasi kinakasanglas. Tapos ay may latang nakasahod. Bawat dadaan ay kawan.
Hindi nga ako maalam mag-gitara.
<laughs> Bawat dadaan ay mag-aabot uh, sa iyo ng barya.
<laughs> Kata, kata. O kung maalam mag-gitara.
Sasaglit muna po kami sa bahay at dadalhin po namin itong aming irerep na lumpia.
Tulog, da ka lang ha. Tulog.
Mm, magdadala kami ng bubong ditiklop. Ilang piraso lang yung kinuha mo?
Torsi.
Hindi pa lahat. At kami po ay mag...
Kata, ibato mo lang sa hita mo, kina may mag-ala.
Oh, sige.
Ka na ko.
Oh, sige. Oh. Okra iyan. Tara. At bayan po ang aming mga bantay <laughs> ah, dito sa labas. Ano at mga gala. Ah, mga gala. <laughs> Balik, balik. Balik na, kulog. Iya, pag ganyan ang taong bahay natin ay. Mga gala. Silver ha? Gala ka ng gala, Silver. Balik. Na-overtake pa sa atin.
Wala na katang pilawin na pupulutin.
Oo, oo, oo. Ayan po. At dala na ni Bossing. Kami po ay magpapain ngayon. Tsaka magpapakain po kami ng, ng mga alimango at bangus. Ito na po yung mga ipapakain naming isda. Doon po sa, alim, sa alimango. Nagkatubig na po't gawa ng natunaw na po yung yelo. Tapos ito na rin po yung ipapain ni Bossing. Dito po sa mga bubo. Ayan, ganyan pala siya. Bubong ditiklop. Dahil siya ay natitiklop.
Ang ba't yung gano'n yung pagkaka...
Yan. Tapos, lalagyan na rin po ni Bossing ng palutang.
Tali mo na doon at lagay mo dito na rin.
Yung ginawa rin po ni Bossing kanina.
Oh, ay kami aga ko, pati ako yung tagalan.
Sige. Yun. Lumubog na po yung bubo. Pero nakalutang po yung palutang. Yan. Bayo po si Bossing sa kabilang dulo po ng fish pond. At nagpapain na po siya ng mga bubo. Ako po hindi na sumama at ako po nagluluto ng aming hapunan. Bukas na lang po ako sasama sa pagpandaw. Yan, nandito po yung aming mga alimango. At ito po ay pinakain po ni Bossing kahapon. Tapos ay may dala nga po si R J kanina na, na mga isda. Ay pinapakain na rin po ulit ni Bossing. At nandito po si Tagpi. Tagpi! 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 <laughs>